Ano bang gulo ito? Nasaktan tayo pareho. Gusto ko na biglang ayaw mo na, nauwi lang tayo sa wala. Ako ay nangangalumata, di makatulog, di makahinga. Ngayon wala ka nga, ako'y nababaliw na, baby. Pinagkait sa atin ang pag-ibig. Tanggapin na natin na hindi na nga ngayon ang tinakdang panahon. Right lover at the wrong time. At sana maging mabuti sa atin ang tadhana. Dinadalangin ko na ikaw ay magbalik sa puso kong nananabik. Sana'y maulit pa muli. You're my right lover at the wrong. Kung ito na ang huling mga sandali, gusto kong makapiling ka. Kung pwedeng baguhin ay gagawin ko upang mapaglaban ang pag-ibig na ito. Baby, pinagkait sa atin ang pag-ibig. Tanggapin na natin na hindi na ngayon ang tinakdang panahon. Right lover at the wrong time. At sana maging mabuti sa atin ang tadhana. Dinadalangin ko na ikaw ay magbalik sa puso kong nananabik. Sana'y maulit pa muli. You're my right lover at the wrong time. Na, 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 na. Right lover at the wrong time. Ah, you're my right lover at the wrong time.
Sa pambansang sad girl, Jayda.
Hi, Jayda!
Jayda!
Ang pambansang sad girl.
Ay, grabe siya.
Oo. Sana sa Peraphy, hindi ka maging sad girl, ha?
Sana nga po eh. Sana maswerte ako.
Kaya mo yan. Good luck, Jayda.
Dapat happy girl, katulad nitong mga katabi natin.
Mga kasama natin, syempre.
Oo.
Happy girls tayo for today.
Happy ka ba?
Of course, bossing.
Okay, Happy birthday.
happy birthday. Happy birthday, bossing.
Happy birthday,
Thank you, Jayda. Thank you so much.
Sige, Jayda, kung handa ka na mag-Peraphy, simulan na natin ang Peraphy. Doon tayo, Jayda.
Let's go.
Jayda. Ano yung title ng song mo?
Right Lover, Wrong Time po.
Right Lover, Wrong Time.
Wrong Time. Yes.
Naku naman. Sino mga nakarelate?
Sino mga nakarelate ulit, Dabarkads?
Sino nakarelate dyan?
Mga Dabarkads?
Sino, sino?
Sino?
Sino mga nakarelate?
Sino, sino?
Hindi ko alam, bossing.
Oo.
<laughs>
<laughs> Okay. O, Jayda, dalawang desisyon lang pagpipilian mo, ha? Pataas at pababa. Para sa mga cards, andyan si Singing Queen Anne. Anne, cut the cards, please.
Okay.
Alam mo, ha? Ayun, oh.
Parang relate ka rin, Ana.
Ramdam ko, ramdam ko.
Okay. Ano ang gusto mong nasa ilalim? Uh, pakwan, banana, or mango?
Sige, lagay ko na lang yung pakwan.
Pakwan sa ilalim.
Pakwan.
Ano ang gusto mong ipatong sa pakwan?
Siguro yung mangga.
Mangga.
Mango. Sarap.
Oh.
At isunod natin ang banana.
Saging, oo.
Okay. Para sa first card mo, Jayda, Singing Queens. Hawak ng mga Singing Queens ang magiging unang card mo, Jayda. Pag-isipan mo mabuti bago pumili.
Jayda, sino ang gusto mo? Nandyan si Singing Queen K Z.
Uy, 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 uy.
Ano? Pag-aura.
Singing Queen Eunice.
Ay! Up.
Kabo.
Nandyan din si Singing Queen Jean.
Ah?
Ayun.
Sheila!
Sheila! Si Bernadette yan! <laughs> At Singing Queen Sam.
Ay.
Ay. Kape!
<laughs>
Okay.
Sam or Casey?
Hala, ba't sinasabi nila dapat magpalit ako?
Daming sinasabi ng Dabarkads.
Parang di ko yata kaya.
Showdown na to!
Showdown na!
Okay. Showdown na ba?
<laughs>
Sige. Hindi kasi ganito.
Happy birthday.
Papanindigan ko si Sam. Kasi ako hindi ako pinanindigan.
Ay! Sino ba yan? I-shoutout mo na yan.
Hindi ko pa rin name drop eh. Pero basta alam na nila yan.
Bossing, papanindigan daw niya si Sam dahil?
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 Hindi ako pinanindigan.
Oh! Wow. Sino nakarelate? Sino nakarelate?
Sino mga nakarelate, Dabarkads?
Taas ang kamay!
Sino dyan?
Sino mga hindi pinanindigan dito? Oreo.
Lola, kinikilig, oh.
Oreo!
Yung Lola, kinikilig.
Oreo, taas kamay.
Lola, oh. <laughs> Pinanindigan si Sam.
Yun.
Casey, ano yung hawak mo?
Nako.
Hinahanap ni Jayda ay pataas.
Wow!
Hala!
Agoy! twelve pineapples.
Napanood ko na to.
Yata kanya.
Bossing, makunat na iletsyon. Kain na tayo.
Uy!
Happy birthday! <laughs>
Sinisigaw na palit eh.
Eto na! For forty thousand pesos.
Nak.
Or ten thousand.
Naka.
Tandaan nyo ha, pagka naka-jackpot si Jayda, lima. Ay, lima. Limang libo.
Tatlo lang po. Tatlo, bossing.
Limang libo, mananalo na.
Yeah.
Tatlo, mananalo.
Naka.
Hinahanap ni Jayda ay pataas. Singing Queen Sam, card reveal.
Naka.
Ah! Pataas! Bababa! Pataas!
Oh, no!
Ay!
Sinabi na.
Ay!
Sinabi ng palit eh.
Ay!
Nadali ng showmanship.
It's okay.
Dapat pala nagpalit.
It's okay.
Yun lang talaga.
Sayang.
Masyado na panindigan.
Yeah, dapat pinaglalaban mo minsan.
Ah, oo. Di bale, panalo ka ng ten thousand pesos. At ganun din yung humula ng pataas kanina, si Jenny Roloma ng Bukidnon. Panalo ka ng ten thousand pesos. Congratulations sa inyo.
Congratulations.
Thank you, Jayda.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you for having me.
Thank you, Jayda. Sana nag-enjoy ka.
Thank you. I did.